Hi guys, good morning. Gusto ko lang i-share kung ano yung napansin ko dito sa America. Okay? Kung nandito kayo sa U S, magugulat kayo kung gaano ka-independent ang mga matatanda dito. Kagaya ng namumuhay sila ng solo pa rin. Kaperahan nila, sila talaga ang nagmamanage. Nagda-drive pa rin ang mga kotse nila araw man o gabi. Nagtatrabaho pa rin yung iba, sixty-five, seventy, seventy-eight, eighty years old, nagtatrabaho pa rin. Uuwi sa sarili nilang bahay at walang problema sa kanila ang pagiging solo. Kasi doon nila nararamdaman ang kalayaan nila sa buhay. Siyempre, bata pa lang sila, nagsisimula na silang mabuhay at tumayo sa sarili nilang mga paa at the age of eighteen or twenty-one. Namumuhay na sila ng solo, bumubukod na ng sarili nila. At kapag nakabukod na sila, pinananatili nila na talagang kaya nila, hindi yung monthly, laging takbo sa magulang para manghingi ng pera. Maliban kung yung anak ay talagang di natuto sa buhay at feeling entitled. Pero bibihira ang ganun kasi halos karamihan talagang pinaninindigan nila ang sarili nilang buhay dahil ayaw nilang maging pabigat sa iba or mahirapan ang mga magulang sa kanila or mahirapan din sila. Kaya nga talagang kaperahan ang unang-una nilang binubuo. At sa pamumuhay ng mag-isa, gustong-gusto nila yon kasi sabi ko nga, andun yung kalayaan nila, privacy at marami pang magandang dahilan ng namumuhay ka ng solo. Kaya kahit matanda na sila, walang problema sa kanila. Pero talagang napakalaking factor na dapat may pera ka. Marami akong mga katrabaho, lahat sila old age na. May seventy, sixty-three, sixty-five, fifty-nine, lahat sila namumuhay ng mag-isa sa sarili nilang bahay na naipundar nila nung kabataan at kalakasan nila. May mga sasakyan at nagda-drive papasok araw-araw. Yung seventy years old kong katrabaho, ang daming pinagdaanan ng mga sakit. May cancer, may tumor, may surgery. Nagtatrabaho pa rin. Nag-leave lang siya, balik uli sa trabaho. Pag may mga doctor's appointment, sa day off niya ginagawa. Yung isa naman, naoperahan sa puso, nag-leave ng one month, pagkatapos noon bumalik na uli sa trabaho. Financially, sila ang nagbabayad at nagsusuporta sa mga pangangailangan at kagustuhan nila. Mga bills nila, yes, ganito ang mga tao. Bata at matatanda or mga individual dito, hindi sila feeling entitled sa kaperahan ng iba or sa naihanda ng iba. Naghahanda ang bawat isa dito ng sarili nilang mga pera. Hindi sila umaasa sa padala or bigay. Kasi talagang pag nakatapos na sila ng pag-aaral, responsibilidad mo na ang sarili mong buhay na magtrabaho, maihanda ang sariling kaperahan para pag mangailangan ka ay matustusan pa rin ang pangangailangan mo ngayon at sa pagdating ng panahon. Yes, ganun po ang mga tao dito. Yes, ganun po sila ka-independent, hindi lang sa financially, pati na rin sa lahat ng maraming bagay.